Hey, what's up, what's up mga katropa pips? Andito ako ngayon sa Athabasca River dito sa Fort McMurray. Ito, kita niyo yung ilog. Magpi-fishing tayo. At nandito si Andrews. Mamaya papakita ko sa inyo yung aking mentor dito sa pagpi-fishing. Let's go. Isa-set up ko muna yung aking pamingwit. Hindi ko pala isa-set up si Andrews na yung nag-ano nito. Nag-set up nitong pamingwit na to. Eto guys, so pagkatapos gamitin, inaano siya, pinuputol siya, di ba, na ano naman. And also yung sima niya ay nakaano na yan. Ilulus ko ng konti. Sinet up na rin niya itong sima na to. Bali, ito siya. Ayan, may huli na oh. May huli ng saging. <laughs> Galing ano. And meron siyang naka-hook na siya. Tapos i-connect lang dito sa ano natin.
Good job!
Dito. Okay. So guys, samahan nyo kami at tignan natin kung swerte kami. Pero kanina daw galing na sila rito, marami na sila nahuli. Ito nga, meron silang ano. Ito yung asang. Bali, ang lalaki daw ng huli. Anong isda yun, Andrew?
Walleye.
Ah, walleye. Ayun. So guys, let's go! Ayan, nilalagyan ng pain ni Drews yung ano. Ano yung bulate muna yung pain natin ngayon?
Worm.
Ayan.
Nakatapukan ni Dudo. Sugat na ako kanina.
Balibag mo na rin, Drews. Balibag na rin natin sa kanya. Hindi ba Athabasca River ba to, Drew? Ayan, oh. Ayan. Okay, tapos lalagay niya sa holder. Okay. Good luck, good luck for us.
Guys, dito sa Canada, hindi po pwedeng basta mamingwit ka lang. Kailangan meron kang ano. Andrew, anong kailangan mo? Unang-una?
License.
Ayun, may license. Tapos ano yung hawak mong yan?
Ito yung mga ano, libro to ng Alberta, Canada.
Pwede ba nga basta yung mahuli mo, iuwi mo na lang?
Hindi basta-basta. May mga ano, may mga isda na unlimited kang iuwi. Pero karamihan may ano, may certain lang na dadalhin ka.
Oo. And meron nata sizes yan, di ba?
May mga sizes to.
Tapos, depende rin sa klase ng isda.
Oo.
Ano yung hawak mong yan? Eh, yan ba yung...
Ito. Kudigo ba?
Oh.
Kudigo. Ito yung mga klase ng isda rito sa Canada.
Ayan.
Sa river.
Ano yung madalas na nahuhuli dito sa ano?
Ito yung ano, walleye.
Oh.
Tulad nito, itong gold eye, moon eye, itong burbot,
Anong madalas nyo nahuhuli dito?
itong walleye.
Walleye.
Ito.
Ano yan? May mga sizes ba yan?
May mga sizes to. Ito pag 18 inches, pwede mo itong iuwi. Pero hanggang tatlo ka lang.
Tatlong piraso.
Oo. Tatlo, pag may apat ka nito sa harap mo, nahuli ka ng fish officer, sigurado, ticket ka.
And ilang ano, fishing rod ang dapat? Pwede ba lima or apat yung aking inagis?
Isa lang. Isa lang na fishing rod ang gagamitin mo.
Isa lang ang allowed.
Allowed. Kasi pag nahuli ka dalawang isda, overfishing yun.
Oo. And anong ano, may sizes ba ang ano? Eh, may sizes ba yung sima or ano?
Wala. Walang sizes ang sima.
Oh.
As long na makakahuli ka, diretso lang.
Okay. Tapos, ano pa ba ang pwede natin itanong hindi ka pre sa Pilipinas? Kahit saan pwede ka naman mamingwit.
Oo, basta may lisensya ka.
Oh, yun ang number one. Ano yung lisensya yun? Yearly ba yun or every 5 years?
Ano yun, yearly?
Ayan, may huli. Nahuli ba? Yan ang aking mentor. Nadali ba, Drew?
Wala, wala.
Nakatakas. Fake news.
Takas.
Fake news pala.
Kaya, puta lang.
Muntik na, sayang. Ano yung ano, bait mo ngayon, Drew?
Minaw.
Ayan, minnows. Tignan nga natin, ano ba yung klase ng mga minnows na yan?
Ito yung kung sa Pilipinas, ito yung mga bulinaw.
And saan ba galing yan? Basta ba nahuhuli yan dito sa ilog or ano?
Ay, hindi. Hindi ito nahuli sa ilog, sa ano to. Salty water to. Sa dagat to.
Oh, anong ano, paano ka nagkaroon yan?
Binili.
Ah, yun, binili sa Chow.
Binili sa Chow.
And meron pang ano eh, para may bulati ba o yung worm?
Ayan. Dito binibili yung bulate tsaka ibang wala sila nung ano no, yung may paa na bulate.
Wala, ano yun, centipede yun.
Oo, ayun. Okay guys, ayan ha, nagkaroon tayo ng konting kaalaman dito sa ano. Ayun nga pala, bakit hindi wala tayong dalang beer? Sarap ata ano rito ha, mag-beer dito.
Wag! Masarap sana talaga, kaso pag nahuli ka, masarap din yung ticket sa'yo.
Bakit?
Bawal dito mag-inom kasi public area to.
Oo. Bawal, bawal pala.
Bawal.
Sayang naman. Sarap sana magtoma-toma dito, no, habang naghihiyaw. Pero bakit meron kang ano rito? Parang iyawan.
Ito kasi sa Canada malamig. Ito yung tinatawag na bonfire.
Ah, yun.
Pampainit. Ngayon, kumpleto ako yan. Ngayon, sisindihan natin kasi medyo malamig.
Ayan. Mukhang magsisiga ka para ano yan, no? Para saan yan, Drew?
Para maalis yung lamig ba dito sa Canada, magsisiga.
Oo, akala ko pa naman eh. Diyan tayo maghihiyaw ng ating mga huli.
Yan. Eh sana, pwede sana dyan, kaso baka bawal ulit. Puro bawal na lang dito sa Canada, pero masaya.
Sino yan? Sila Lloyd? Ayan, may dumating na.
Right?
Ay, hindi pa pala. Ayan, may bagong dating. Ah.
Ano pala yun?
Mukhang may supply ka. Takyo na kami rito. Okay guys. Watch lang ninyo itong video natin at marami pa kayong malalaman at matututunan. Or iba pala yung klase ng pagpipishing dito sa Fort Mac.
Tayo gabi.
Sige. Mga anong oras?
Ano oras ba pasok mo bukas? Ay sa ano, susunod na araw?
Ano naman, mga 7. Okay.
Pwede pala. Eh kung saan doon alas 5 maka-out? Didiretso yata ito rito.
Ayan, ano kaya huli nito? Pating? Pating? Ah, laki oh. Mukhang pating to, Drew. Mabigat eh oh. Tignan mo yung ano ng dulo. Ano kaya ito? Hindi tumatalon. Pag hindi ano? Hindi tumatalon. Pag hindi tumatalon, kayo. Laki. Grabe ito. Tutok mo nga dito sa ano natin. Ayan yung sa isda natin. Ayan oh, yung isda oh. Yan. <clears throat> Ano to, Doro? Okay ba to?
Ayan tayo.
Ano yung size niya?
Full, ayan. Ano yun?
Okay guys, ito sinusukat ni Andrew. Ano Drew, okay ba yung ano, sukat niya?
Okay to.
Ayan, okay, ayan ha.
18 centimeter.
So dito kasi hindi po pwedeng ano, kailangan bang kahit ano Drew, ano natin, dadalhin natin o iuwi? Kahit ano, gaano kalaki?
Oo.
Hindi. <laughs> Pwede ba kahit gaano kalaki?
Lagpas 18 inches, pwede.
Ah, yun, may sukat.
Hindi pwede yun.
Ayun guys, dito ha, hindi po pwedeng basta may huli ka kahit anong sukat niya or anong klaseng isda, pwede mong iuwi. Pero etong nakuha namin ngayon ay ayan. Sakto siya sa ano, sa sukat. So iuwi na namin to. Anong klaseng isda to, Drew?
Walleye.
Walleye. Ayun guys. Ayan, nakadali na tayong isa. Walleye na naman. Okay, ano yan? Papawalan uli.
Pakawalan natin to para dumami. See you when I see you, buddy.
Ang laki ng bunganga, payat.
Ah, nilunok mo, pasensya ka.
Ay, tiger.
Ayan. Ang laki na nahuli, oh. Grabe.
Grabe, ang laki.
Okay.
Ang laki ng bunganga. Payat. Mas mataba yung kay kuya.
Babae yun, babae.
Di ba kuya yung nakuha mo?
Ah.
Mas malaki yun.
Okay guys, ayan. So nakahuli tayo ng ano ha, isang isda. Anong klaseng isda yun?
Walleye.
Walleye. Okay naman yung size niya pero pinawalan pa rin namin siya. Mas gusto niya ng ating professional fisherman dito sa Fort Mac na si Andrew ay malaki. So guys, yun lang. Don't forget to subscribe on my YouTube channel. God bless and see you then.